Happy birthday, Kulot.
Kulot. Many, many birthdays to come.
Happy birthday! Sana marami ka pang birthday dumating. Bigyan ka ng magandang panganganak.
Malayo sa naman.
Layo pa man sa anong kapahamakan.
Sama naman ako.
Happy birthday, Tyang Kulot. God bless you.
Okay. Happy birthday, Tyang Kulot. Sana magkaroon kayo ni baby ng malusog na katawan at yung baby mo, alagaan mo mabuti. And ano pa?
Yun lang eh, basta.
Bigyan kayo ng Buhay.
Stay maganda.
Oh, stay maganda, Tyang Kulot. Happy birthday. Love you.
Happy birthday, Lot. Sana, ano anak na ba siya? <laughs> Hindi pa.
Hi, Lot. Happy birthday. I hope na maging maganda yung ano mo, buhay. Yung baby mo maging malusog. Sana ay magkaroon ka ng magandang buhay kasama ng iyong anak at lumaking malakas at malusog yung baby mo. Happy birthday ulit, Lot. Love you.
Happy birthday, Ate Kulot.
Hi, Tyang Kulot. Happy birthday. Wish ko more birthday to comes. Enjoy your day and wish ko congrats sa baby mo din. I hope na healthy siya and mabait na bata na paglaki. Yun lang. Again, happy birthday, te.
Tanda mo na, Tyang, ah, pero okay lang yan kasi may baby ka na. Alam ko naman na magiging supportive mom ka, masungit na nanay sa iyong <laughs> Junax. At magiging masungit na asawa sa iyong asawa. Humanda lang siya. Good luck sa iyong life. Ito lang kami palagi para sa iyo. Yun lang. God bless.
Friend, happy birthday. Good luck sa pagiging mommy. Sana safe labor, normal, healthy si baby. More birthday to come, good health. Love you, bonding soon.
Happy birthday, Ma'am Daya! Happy birthday, Ma'am Daya!
Hi, Ma'am Sarah! Happy birthday! Bilang ako ang number one fan ninyo ni Miss Malls sa Tyang Kulot Vlog. So, I take time to greet you on your birthday. So, sana manganak ka na on your birthday para libre ang birthday celebration ng anak mo. So, more birthdays to come. God bless and have a happy and happy life and more success. That's all.
Alis na po kami. Sa'yo po galing yung cake? Thank you po. Opo. Opo, thank you po.
Happy birthday, Sarah! Sana manganak ka na.
Walang iyakan.
Wala na, ano lang ako.
Walang iyakan.
Sana manganak ka na. Maglabas na si Sean. Nasaan siya ay?
Game na po.
Ano na?
Game na po.
Hello, Sarah! Happy birthday! Sana marami pang birthday na dumating sa iyo. At ganun din sa baby mo. Sana baby sa iyo, labas na para kasabay ka ni mama mo sa birthday. Isang gastusan lang sa paghahanda. Yun lang. Ingat! <laughs> Birthday more! <laughs>
Hi, Sarah! Happy birthday! Sana more birthdays to come and good health to your baby and sa'yo. Sana maraming birthday pa ang dumating sa'yo. Then, si baby Sean, sana lumabas na. Baby, miss-miss ka na namin.
Kaya nga, miss-miss na ni ZJ yun.
Tapos, laging magdasal kay Papa God para laging good health tayo. Yun lang, always love you.
Happy birthday, Sarah!
Mwah.
We love you! And baby, Sean, labas-labas na! ZJ, oh, bagong gising! Kami na. Bye-bye po!
Ako lang pa ang nag
Hi, Chang! Happy birthday! Sana wish ko para sa'yo at kay Baby Potpot na sana maayos mo siyang mailabas at maging safe kayong mag-ina. And good health para sa inyong dalawa. Stay happy lang and positive lagi para iwas stress tayo. At thank you sa pag-alalay kila mama do sa bahay. And yun lang. Enjoy your day. Sana happy ka ngayon. Happy birthday ulit. Love you!
Hello there mga kabebe! Ako to, si Tyang Malls. At today is Tyang Kulot's birthday. And ayun na nga mga kabebe. Wala siyang kaalam-alam na a week ago, nagplano ako na i-vlog yung kanyang birthday. And ang ginawa ko, nagpasend ako ng video at binidyohan ko yung iba sa mga close friends niya at ang relatives, diba? Para batiin siya at magbigay ng message. And ngayon, sana matuwa si Tyang Kulot sa aming sorpresa, diba? So, ayun nga pala, galing kami sa bayan, diba? Ayun yung mga foods. Diba, may pa-cake para kay Tyang Kulot. So, may message pa. Okay, special thanks to all the people who cooperated with me. Thank you so much sa inyong effort. Happy birthday, Tyang Kulot! Stay safe and have, ano nga yun? Safe delivery for baby Popot. Love you!
Happy birthday, Tyang Kulot! I love you!
Ingat lagi!
Bye! Bye! Bye!
Saan sila mo?
Palakpak! Palakpak! Yay!
Happy birthday, Tyang Kulot!
Yan.
Happy birthday, mahal. Lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. Nandito lang ako para sa inyo na nga magiging baby natin. At palagi kang mag-iingat dito. Kahit wala ako dito, hindi niyo ako kasama. Lagi mong iingatan yung sarili mo, pati yung baby natin. At yun lang. Lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. Happy, happy birthday. I love you.
Happy birthday, Tyang Kulot!
Love you.
Love you. Love you.
Ingat lagi.
Nakabe ha.
Happy birthday, Ate Kulot!
Ay na ba yan? Wala pa. Happy birthday, Lot. Sana, nanganak na ba siya? <laughs> Ay, hindi pa.
Hello, mahal. Laksan ko ba? Take one.
Sige, sige, sige lang.
Mahal, happy birthday. Happy, happy birthday.
Yahoo!
Ulitin mo, ulitin mo.
Happy birthday, Tyang Kulot! I love you and yon, happy birthday. Wala naman akong iba pang gustong sabihin kundi ang galingan mo sa pagiging mommy. And thank you so much dahil ikaw ang isa sa mga pinaka-supportive kong sister. Yeah. Totoo lang, lahat naman kayo supportive. Ayun, di ba? And ayun, abangan namin ang reaction mo sa aming surprise birthday vlog. O, di ba? Alam mo ba, madami akong mga kinulit dito para sa vlog na ito. Sana magustuhan mo. Bye!
Yeah!